Ano?
Saan ang punta nyo?
Papa, pagdating ko, magpapa, ano na, siklab na ako ng ano, uling.
Iwa ka na ng kamatis sa sibuyas.
Wala na.
Huwag nyo kasi ayaw ba agad eh, no?
Scotty?
Oo.
Hindi sana, napwersa tayo. Wala, walang hangin.
Wala.
Ayos nga. Ah,
Oo, wala. Ayun, hindi gumagalaw yung ano eh. Kaso doon tayo sa may ano eh.
Ako na rito, Pinong. Ako malaki.
Sa may
Ready na ba?
Red.
Komple- Shout out na eh. Shout out nga pala sa pamilya Saragosa. Ah. Sa ating uh, nag-sponsor. Pamilya Saragosa.
Pumasok ngayon, di ba? Tapos, tapos bago ako umalis, binigyan ko ng bike yun.
Pabike-bike nga sila dun ah.
Oh, yung uh, oh, Range Rover, akin yun.
Sa'yo galing yan?
Binigay ko sa kanya. Sabi na, para may service ko niya.
Kurt, ayos na yung bike.
Ah, nagawa na?
Ayos na yung bike na binigay mo.
Ayos.
Nagana na rin yung ano.
Ang gamit niyo.
Ginawa ni Ubit.
Ah, yung, pina, yung pinaka gear.
Yung gear, oh, nagalipat.
Ah,
Kami nakapundo na. Maggagawa na naman ng tent. Kalayo nyo naman!
Ah, may flashlight pa ako sa dito. Atas ng autoloading.
Na-set up na po nila ang kanilang uh, tent. Pwede na po silang mag-M S D S. Masarap. Sup-sup. Dugdog. Supa.
Grabe, grabe.
<laughs> M S D S.
Ano yung gamit?
Grabe namang M S D S yan.
Pagpag ano nga.
Sobra naman yan.
Sobra na insan.
Sobra-sobra na insan yan.
Yeah, yan, bonfire.
Yan.
Good job.
Bonfire na kami. Pag umano yung hangin, tupok ang kay Ronel dahil siyang malapit sa apoy. Pihadong gagaling ang pilay nito. Ay, takbo. Ang kasama po ay si Mister Ariston, si Car, si Tutski, at si ako, at si Teddy Bay, at si Mister Hobbs.
Mm-mm.
Umilag
Umilag na ako sa batalay eh. Baka mamaya matusok pa yung pa ako eh.
Ikaw ba hanggang sa Matalay?
Meron, may mga batalay, matalon-talon dyan.
Ako doon ako, muntik pa ako malaglag ako.
Ah, doon.
Ah.
Hindi na zero.
Ito po ang aming Chubon Fire.
Ay! Na, napictura mo na, Pinong.
Ay, hindi na ba?
Picture mo na yung huling, ano, alimazag.
Ako ang dumadakma. Paano ako makapag-video? Oh my God.
<laughs>
Sabi ni Aris, Pino, you know, you know. Ito, maliit. Hindi pwede yan. Kawawa naman.
Ah,
Palakihin mo na.
Palaki mo na.
tama yun.
Yung maliliit din, inaano ko, pinapakawalan ko.
Ayan nga, maliit din.
Yun yung matataba.
Sobra-sobra naman. Dami naman ng santimba na yan. Sobra-sobra ng dami na yan.
Ah.
Kati! Nakikita mo ba to, Kati?
Oo nga.
Tingnan mo na yan. Sobra-sobra dami.
Dami.
Alimasag na yan, no?
Dami namin nahuli, oh.
Oh, oh, huh?
Hmm.
Dami yan.
As per uh, Tutski. Oh, puwa, kumakasag pa kahit sa tina yan, oh. Sobra-sobra dami na yan, oh. Oh my God. Oh my God. Oh my God, yung alimasag yung nasa... <laughs>
Alimango yan.
nasa, na, nasa puti. Grabe, alimasag niya. Sobrang dami ng alimasag niya, no. Grabe, kawawa naman yung alimasag.
Isang flashlight.
Hinahati yung alimasag niya, no.
Flashlight ba rin?
Nandiyan sa loob, nasa loob.
Sobra-sobrang dami ng alimasag niya yan. Isang timba.
Flashlight. Alin? Ito? Bullet thrower?
Eh.
Yung, yung sa Bible Thrower.
Oh my
Ito, ito?
<laughs>
God. Oh my God.
Kaya lang, muntik ka na mabaon sa ilalim eh.
Sobra-sobrang dami. Kawawa naman yung alimasag hinahati niya, no. Sobra-sobra kawawa na yan.
Ito, babae, oh. Takot ako pag sobrang lalaki.
Oh my God. Oo nga, pagsipit eh.
Kapatong yan pagka ano eh, di ba?
Hmm.
Oh, may nagdudugdugan pa nga alimasag. Sabi, ito, ito alimasag, oh, nagdudugdugan. Siguro si ano to, yung mag, yung mag-asawa. <laughs>
Si Mami si Daddy.
Tama yun. Tama.
Oh, ah, di nung dinakma ko.
Oo, ayos oh. Oo, nanalo.
Dalawa.
Putang ina, aligyo. Parang tai-tai na yan, ah. Sabi,
Yung maliit, huwag mo nang biyakin. Wala ba?
Alright, tayo mo, touch kaya.
huh?
Yung isang, yung mga buo, steam natin.
Sabi, you know, may nagdudugdugan pang alimasag ko. Siguro yung mag-asawa yan. Oh my God. <laughs> So, sobra, sobra. <laughs> Sobra, sobra trash. <laughs>
Ano tayo paminta?
Oh, nung pagdo, pagdakma, dalawa, di siyempre, mag, magkapatong
Yun daw. Meron dyan, ano,
Kaya tingnan nga rito, parang meron dito.
sila. Dadakma mo sila, magkapatong din.
Ah.
Nel, yung chip cook namin, hubo, oh.
hubo flavor.
Isa naman ito, magic sarap.
Masarap niya yan. Sobra, sobra sarap niya yan.
Ha?
Hawak mo na kanina.
Ano nga, isa na yun to. Tatlo kanina to eh.
Ayun, no?
Saan?
Hindi nga. Oo nga.
Nako, si Chef, lasing.
Pagkalagay mo ng tubig, ilagay mo na agad. Ganun ba?
Yung ano pre yung?
Mabumusot ako.
Yung ano pre? Mahina yung ano po eh, yung apoy eh.
Tama hinay apoy.
Kita ba, kita?
Sagad na yan? Ah, sagad na. Oh.
Mahina eh.
Baka wala na, palitan nyo. Na, ano.
Hindi, may, meron pa, pero mahina yung buga niya.
Hindi, mababalik ko lang yan. Ronald, matulog ka na nga. Hayop ka.
Hindi ako matulog, narinig ko boses mo eh.
Kawawa no. Kakaawa naman. <laughs> Pa-check mo na mamaya. Ayun.
Oo, wala.
Nakakalon-alon na. Lalo na doon sa ano, mga ababaw na no.
Kung doon tayo napunta, pwede tayo lumusong doon. Kasi gabi, pwede mag ano,
Kaso gabi.
hindi pwede rin.
Morning. Ala, injury. Tapos ako. Ah! Tumaga.
Gaga.
Hindi makalakad. Totski, high tide na. Nag-high tide na.
Tuloy, halbos na natin yan.
Yung barko naka-silencer.
Pinatay na yan. Papakitaan kita, Pinong, kung paano manghuli ng batalay, ha?
I teach you.
Aw! Eh, at mamaya tayo umuwi.
Kalbes, kakwarto mo. Nabatalay. Yan tuloy, pilay.
Ay, natatakot ako ha, baka. Kasi yung may sakit pa, may, may ano pa yan, may lakas pa yan, mga yun.
Wala na yan. Yeah.
May windmill pala dun, no?
Ha?
Yan. <clears throat> Oh, yan.
Windmill.
Diyan, diyan sila lang ano. Diyan sila green ng, ng ano, na mingwit, oh.
Ah, ganyan.
May tong, oh, sabi may tong daw.
Meron doon.
Wingmill. Ilan yan? Dami daw yan na uh, wingmill eh.
Hmm, ayos to, steam lang to. Okay, Sprite. Sprite ba? Hmm. Hindi kita patatawarin, utoy. Hmm.
Unang dakma, sala agad eh.
Ayan, oh, lalaki babae, oh. Ayan, oh. Ito, binaba ito. Bayot din. <clears throat> Sakto sa kaldero. Sakto eh. Oh, may power pa to, oh. Hmm.
Oh. <laughs> Oh, binabae din yun.
Lakas pa, ma.
Ah, lalaki. At si Batalay King. Ganyan. Nawawala ang pilay pag nakakahuli.
Paikot-ikot na yung paa ko.
Wala na. Naubos na yung ano eh, yung uh, pain eh.
Hmm? Kasi laki ng burat mo yan ah. <laughs>
Ganda, tayo babad ang paa.
Basta nakababad, wala yung sakit. Oh.
Oh.
Tapo mo na.
Tumuwid ang lakad nila.
Nahuli na talaga ito, okay. Diretso na lakad eh.
Dapat pre, oh.
<laughs> Ay, kinari yan.
Oh. Ako, tangina.
Ano ano, oh.
Huli yan ni Mister Hubs.
Lupit. Dami huli ni Ronel ah. Pre, dami huli ah.
Buhay pa oh.
Para ano?
Talakiki.
Natalakitok din, nakachamba.
Sakit pa paa niyan.
Ah.
Sakit pa yung paa niyan.
Wala na, nawala yung sakit sa paa.
Ah, puta, nakabuhol na sa nguso eh.
<laughs> Hindi naman siya,
Dito ang problema sa batalay.
hindi naman siya nasima eh.
Nahuli lang.
Nasa, ano lang yung uso niya eh.
Hindi, meron. Isang ano, dalawa.
Dulo, dulo.
Kalahati na.
Si Boy, pilay lang pala hinihintay.
Oo nga. Nilunok niya na ba eh?
Ganun.
Good job, Boy P.
Yung ano yung kamay mo ah.
Ang talaki ko.
Ito, gamitan mo naman ito. Gamitan mo na ito.
Wala, okay na.
Ay na. Yan. Ay. Dali.
Hmm.
Ubus na yung pain.
Diba? May pasar dun eh.
<laughs>
Naubos ako, konti pala yun.
Ito.
Kapalit, ano, batalay. Ay! Ang tamis. Matamis-tamis yan.
Hmm. Hindi na siya.
Parang nawala yung sakit sa paa ko. Ano ka? Kanina, di na ako makalakad sir eh.
Talo yung uh, nakadali ng ano ng uh, malaki. Talakitok.
Mas malaki dyan yan. Double, trip de yung dyan.
Nakawala.
Nakawala. Oh, kasi ano, dapat pala ganon, ilalagay sa dito. Sa pangpang.
Eh, binabad para daw buhay.
May flying fish uh, pala din eh.
Hmm?
Oh, ito. Flying fish to eh. Oh. Flying fish ba ito? Ano? Ibang klase, hindi ba talay? Hmm. <laughs> Ha?
Middle fish.
Banak. Pack up na. Naghihintay na yung service. Service! Oh.
Wala pa ngayon buwan.
Pack up na o pack shit.
Ay, dyan mo sa ilalim dito.
Ito, kanin to eh.
Oh, dito.
Tabi-tabi, magkakatamaan pa to pag hagis.
Kubos? Kubos ang ba pamain nila, kubos? Pare ba yan?
Nepal yan, Nepal, mga Nepal.
Mm. Eh, mahal lang ika ang, mahal ika ang hipon eh.
Y- ulo mo ay yung Iya.
Okay.
Baka dyan niya sa N C C.